So, okay guys, ito po si Ian. Bilbabalik na naman ito tayo sa isang panibagong Nitro Speed. So okay guys, finally sa ano na ito mga bossing. Video na ito guys, uh, after siguro ng, after ng one run guys. Ang repeat. Pipid na natin mga bossing. for the first time na no? since forever dito sa account na ito. na ako finally guys na ano. Epic me, Pero nag-iisip-isip ako guys kung ang gagawin ko is bibili nga ba ako na accessory eh, or bibili ako na pang armor may problema ko din guys sa ano eh defense pero so far naman guys sapat para sa akin yung primal beat nangyari kasi dito mga boss eh ah uh, yung suot ko ano kung wala na ako na accuracy na itat, uh, isa at isa at isang beat gusto ko dito ang piliin mga boss So, bag bag 20 left Kasi okay. so, yung kapalit na ito mga boss no? Ayan, pero 4 lang kasi na left mga boss Ito yung niya 4 mga boss Pero so, sabihin na natin 5 5 na Kasi okay, ano uh, pa naman to mga boss Ano yun? Tawag uh, itra-try ko po, po siyang i-refine at magkakasip ako ng pero kung ito yung kukunin ko mga boss sa dito oh, bali may dagdag to na 6 versus 5 kanina na. so isa lang yung difference kung oh, kaya yeah. Oh, mga boss eh. So, na lang na Bobby and Birds Robin, uh,

Pero wingers na lang ata ako guys Bobbin birds Ito okay, ko kapalit niya na kaagad nito guys is ito Bukasin kaagad Kaya oh, yeah. Bobbin birds so ano -wingers. So wingers Damage retak kasi ito eh Kabul Iso lang naman mga bossing Ito ano lang siguro ako Bobbin birds Kaya so, na mga boss mag-run lang tayo ng isa gamit so, na ba yung mga natin mag-run lang natin to kaya siguro kailangan, hindi eh, ko siguro, ewan run natin, malay ko hanggang dito lang ako mga bossin eh ito masakit pa to, seryoso ano siguro kapag may buff ako guys ng tower guys yung cleric Full cleric tapos ah uh, shielder tapos experiment ano siguro kaya But, son, na lang yung na ako, ano yun. No? Because all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block in your vision. But no, you can't listen, that shit is all Because you hold the power as long as you're not ah, right. okay. you guys? Kaya naman to yung magma-manual pa sa kung mga bossing lang ano Dapat inoot ako dito ko na magic Magic damage Ito nga ba yung Mag-donating Ah pala ano Ito nga pala ako na ito Ito you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they giving them your life, they can straight it. No, they don't give them you got what I'm saying, I'm not fucking playing. I'll give it to you straight, man. There's too many mm. others and you're yeah. not that great, cool. man. Stop what you say and stop what you're making. Everybody here knows that cool. you're just speaking. I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door. You better shut your goddamn mouth. Never gonna make No ah, oh. Nga po. Yung pala na yung set ng 100. Pero okay naman guys na gamitin yung ano. ba ah, yung nakuha? Tama ng wall. Hindi mag-TP dito. মানে Seven birds na lang siguro Para may accuracy at saka ano Oh boss Nadagdagan tayo ng na ano mamaya Five. Five na death Sa ulo Ulo yung uunin ko May next season mga bossing Meron na naman akong isang armor Kaysa makaapak na tayo na ito guys sa ano 50

baka okay, gagawin yun yeah, hindi a... ko ba in-accept? po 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 ba ako ditong, ano? gagit hindi <laughs> ko alam yun hindi eh. yung hindi yun, eh. oh, okay. oh na nevermind Okay. Pero naulit mga boss. Ang oh, gago. Sige nga, basahin ko ngayon nakalagay dito mga mesa. Ano yung bug? Magaguhan yun. What the fuck is that dude? Is that a freaking bug? In give me pioneer points brothers Also may worry all that May one repeat uh, repeat uh, thing uh, wasn't uh, didn't by the way no deduction was made for complete the run What the hell was that good? Wait, this is the main. <laughs> Pwede siguro ng ano yan. Kape. Okay. Kape. Okay. Kape okay, yun, okay, no? Yung okay. okay. mabs ba? So, okay, ito nga pala, guys, no? So, Kung hindi kayo nagtatawag, no? Right? Ah, uh, hindi kayo ano kan mga friend. PVP type. Nagtataka kayo ba sa sakit damage niya? Ano yung mga bossing? yung mga uh, bae? Magic ano yun guys? Magic damage. Ah, uh, paano pa yung ano no? Kino kino natin hindi niyo siguro kinuha yung ano. Magic damage reduction. So, tingin niyo guys parang ano yun, pang sih? Ah, masih uh, useless, tingin useless ya, dahil, kagak, uh, tabi uh, lose, ngomong, oh, ekspornya mau, ini gay okay, buah, ini iba Mas mau ya, oh, guys, Carry okay, first epic, epic min. yun na nag pa tara gina natin mga bossing okay saan na gawin dito is bibili ako ng ring sa ano kagkagakura eh. para matapos ko sana na guys yung ano chapter 54 nga lang mahapli hapli kasi kailangan ko kasi ano yung eh, bossing makapag EFT sa higher maps um, walang aberya so Ano nga kukunin ko dito yung bobbin bridge na lang naman yung difference Kapat naman ng mga bossing yung ano ko yung tao doon Magrigrimal din sana ako Pero tingin ko naman no, magkakasunod din yung sequence Uy Hindi na problema yung mana kahit na naka Anong tawag doon? Nakatakot freeze ako guys Tingin ko okay na to Pababin birds ako dito Oh, and guys. Oh, I Okay, ba? Pero, pangit dito. Ano ba ako? Kung ano ba tayo dito? over na so tayo. Pero na kung pang ano dito, eh, refine. Natin ko lahat. Pero problema ko talaga dito, guys, yung pangit. Ay hindi, Ipang over ups Wala tayong pang bili. Okay, Open na natin to. Pero ah. awesome. na ako nyan. Ito Supposed to be ito yung Pag ko. Pag talaga dito guys is yung depth. Ito kasi plus. Uh, kung depth yung isang depth na refine yung nakukuha. Ito naman, hindi, plus 7 pala to. Kung ipilit mo na, ano, ano na niya is ang uh, defense against 2. pag ito naman, 6, tama ba guys? Tip 4 lang ito eh, 4 lang yung tip niya. Versus yung 20 na depth, diba? Saka ano niya, wala pang option. Ito na guys, kukunin mo. Pag-inverse. Okay. I don't want no fake love, you know, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once, I'm gonna show you out the path. pwede parang ano ba to plus 5 plus talaga plus 5 mukha baunin pa pala to e, ito nga ito na to hindi pa ako nakapag-video di ka alapon mga boss wala kasing kuryente

Ito mga boss, hindi ko na may hahabol to. Sayang to, ano? Karma pa sa ano to. So, anong gate niya? Hindi ba? Pa-ording dun sa ano? Ano ba siya? Alam. Dito yung mag-i-expire guys eh. Ayan. Available until... Yun no? Know, si, 20. Uh, mag-i-expire na siya sa 11. Pwede ko pa palang siyang i-farm ng 2 days Kinin mo mo kasi di mga oh, boss Try ko siguro Try ko pa rin mga oh, boss Iiwan natin ito Susuko na ako oh, big lang Bossing oh, tawag dun Ay no, ah, nakuha sana, sana ako mag-overups Problema <laughs> ko na yun na boss pero pa naman siguro sila nagbibigay na big event na ah uh, tayo bossing o over up tama pa ng mga bossing naglulook forward ako sa sa uh, last sa parang update ng para sa bootcamp Aya. tara gya, ka ako muna to ipan muna akin Ay, okay, nakuha na yung tip, oh. Ito kaya? Ito. Hindi na forum. Forum. Ah, natin, sayangin natin like event eh. Tumari, no, refine, pare. Hoy, inam mali. Ako na natin kanina, tas mo kung problema ulit akong buhay. <laughs> Ayan na siya, sure, oh. Ayan, mas okay ito. Tapos, so cool. pili tayo ng ano? Pili tayo ng ito sa dalawa ah, ang isa sa eh. so, kasi tayo nito oh. ang rumor play mapakaw na ito guys ano? pandedak ng upgrade no? yung pan downgrade tapos yung pang anong tawag doon yung na pero yung depo ay hindi may kasama pa lang talisman so awyo ang tawag dyan mga puni

Uy, alam pala Tupi. Nagil pa nga tayo. Ano ng mga bossing? Tawag doon. Ito? Nagil pa, no?

Wait pa rin. Borgie. Borgie. Ang ano ko niya yung ulo. Pagtripan ko nga ito. na ko mga bossing. Uy puta pumasok mga sopo kag ah, ah. na sila oh bom ang pocha bom puta or gamitin to na pang spell Oo no, okay. oh, nga no oh. ko naman bola to Hindi lang. Ay, pala. Ang gay Sabi ko lang siya. Orange. Auto. Kailangan ko na rin pala lang kapalit nito, no? Kasi... Kailangan uh, ko pala. Pwede natin yan. Just ang words natin. Counted as ano ah tayo mga bossing? Parang saan Ganito? Counted na ganito, no? So, ilan na ba? Ayan. Ito, hindi ko muna na ano to guys. Just keep time up. Yung current na suot ko is yung longinus na ano? Pants. Ang yun. ano pa oh? Sorte naman nyo ito. Nakapag-leeg ano pa last rev nandito pala tap natin to step 2 sana kasi maganda di para ano to hindi ko po ito pag itong mga bossing pala no kung papalitan ko to dapat ang equivalent ni ano yun mga bossing Team sa mga to. ni akto, akto to. Ay ah, sa so, ano. Dapat so, ang kapalit na itong suot ko na night skin pwede yata tong ni Manji. Ah, pwede itong oh, kapalit nitong. Eh yung mga bossing, Ah uh, isang eh lang dalawang basic dami. So equivalent nito range damage ng no, mga bossing dalawa. Tapos merong uh, dalawang accuracy. Tapos merong crit damage ata. Kaya alam ko. Oo. So. Oh. Ba. click nyo kasi yan. Ayun no. Ba uh, so magi equivalent ng direct na ano kasi mga bossing range accuracy to ano pro accuracy no kapag ano ka range yun ang dex day mga bonus mo o siya mga bossing salamat sa panonood sa video ko at ako masaya no dahil nakapag ano tayo finally may nabiling epic supposed so, to be sa lagay ko na to mga bossing kung hindi lang taman no. Siguro nasa floor ano na ako mga bossing. So, 50 plus. Kasi ako tapos ah uh, ko yung ano, tawagin. Upgrade sa character na to. Ngayon lang kasi mga bossing na tayo sa ano. Camp tapos pinado ko 50-50 no, uh, na tinataman pag grind or, or mag boss hunt ano, na no? sana ng pang-upgrade with mga so okay guys, Ah, uh, kailangan ko pa ng 17. Tama, 17 pala para mag 700 na to. Okay guys, ah, uh, ito lang yung mission to. Salamat sa panonood at akits na lang ulit sa pang susunod na panibagong next post video guys. Kaya pala sa ating, ano no, mga bossing, tulad sa uh, supporters, maraming salamat sa inyo mga bossing. Hindi ko na kayo isa uh, isahin. God ah, okay. bless you all Bye bye.